Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, sisikapin ng Department of Justice na matapos agad ang investigasyon sa madugong hostage drama sa Quirino Grandstand. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Sisimulan na ngayong linggo ng Department of Justice ang formal proceedings kaugnay ng madugong hostage drama sa Luneta. Bukas magsasagawa ng interview ang National Bureau of Investigation sa ilang mga personalidad kabilang sina Manila Mayor Alfredo Lim, Vice Mayor Isko Moreno, ilang miyembro ng SWAT at media.
We'll only select those to be summoned based on what we see on the written reports.
Umaasa ang kalihim na matatapos ang kanilang investigasyon sa loob ng sampung araw at malaya pa rin naman makapag-imbita ang Senado para sa kanilang logistic inquiry.
Kung makita namin sa mga documents na there's need also to uh, to uh, get some some information from the president, we will consider that.
Bukod sa mga testimonya ng iimbitahang mga personalidad, re-reviewin din ng komite ang mga video footage mula sa media na maaaring makatulong sa investigasyon. Ayaw naman magkomento ni De Lima sa posibilidad na hindi magtugma ang resulta ng investigasyon sa pagitan ng Philippine at Hong Kong authorities.
That's why it's important that we have to be very thorough and accurate in our investigation and in the report so that, you know, it becomes acceptable.
Nilinaw din ng kalihim na hindi sakop ng inilabas na gag order ang media coverage, kundi bibigyan na lamang ng designated area ang mga mamamahayag sa ginagawang investigasyon. Benedict Galazan para sa U N T V News Worldwide at ito ang balita.